Hello Philippines and hello world! Narito po tayo ngayon sa number 1 at nag-iisang programang pangkabuhayan ng Santa Teresa College.
Kung saan, ipapakita po namin sa inyo kung paano nga ba nagsisimula ang mga entrepreneur sa kanilang mga negosyo.
Kaya't samahan niyo kami. Tuklasin ang sikreto sa tagumpay ng isang entrepreneur na aming kakapanayamin. Lahat ng yan ay ihahatid sa inyo ng Entrepreneurship!
Sikat ang Pinoy! Halina po kayo at ating pasukin ang isa sa pinakasikat na catering services dito sa Bauan, Batangas. Ito nga ay ang Samshay Dinner and Catering Services. Halina at tayo pumasok. Ito nga ay makikita natin ang pinakamaganda at kanilang pinagkaabalahan na catering services upang ipagsilbi sa kanilang mga bisita ang pinakamaganda catering services. Ngayon ay makikita natin dito ang isang bonggang selebrasyon sa isang may birthday na nagngangalang Amanda Sophia.
Lagi ngang napapansin,
Pinoy ay may ibang
kahit na anong gawin,
ay kayang-kaya natin.
lumalaban sa hamon ng buhay.
Hanggat kaya ibibigay,
Kitang-kita ang galing.
lahat ay kayang gawin. Sikat na sikat ang Pinoy, kahit saan mapunta, kitang-kita mo naman ang kagalingan. Iba ang galing ng Pinoy, malayong mararating. Ipagmalaki mo na kaya natin. Sikat ang Pinoy.
We are now here to make an interview with Miss Cheryl Di Matatak, the owner of Samshay's Catering and Services. Good afternoon, ma'am.
Good afternoon.
We are here to ask some questions about your business. Ma'am, first question. Can you please present to us or what is the name and nature of your business?
The name of my business is Samshay's Diner and Catering Services. The nature of this is catering, purely catering services.
How was the business started?
It all started with my mother's idea. Started last July of 2006.
How will you describe the ups and downs of your business?
The ups and downs of business. Pag ups, usually pag maraming caters, and downs, pag yung mga clients mo, hindi sila masyadong satisfied sa mga services na ino-offer mo, even though little details lang, kailangan talaga purely masatisfy mo sila. So, kailangan lahat ng tao masasatisfy with their needs.
Can I ask, why is it Samshay?
It is Samshays because it's the name of my daughter, Samantha Shay. So, dun ko kinuha yung Samshay.
What is the role of your business in the community and in your family?
First, in the community, because all of my crew here is from Bauan and from usual Santa Rita. So, nakikipag-ano ako sa mga, usually sa mga HRM students, sa mga nag-OJT, lahat sila usually ang kinukuha ko para naman ma-enhance nila yung kanilang capabilities para sa susunod ma-improve nila yung kanilang kung ano gusto nilang puntahan. And then community pa rin para ma-satisfy ng below kumbaga yung mga medyo not so affordable na tao na gusto mag-afford ng aming business kasi affordable yung cost dito. So, it contribute a lot to the community. And in my family, kasi dito ko kinukuha lahat ng expenses with my family. And nakakatulong na rin kami para naman hindi ako ganun ka walang trabaho. <laughs> Ayun.
Last question. What is your advice to other aspiring entrepreneurs who wants to start their business?
Kailangan unahin nila yung ano bang meron, anong idea nila kung anong gusto nilang business itayo. Kailangan meron silang surveys, kailangan may study sila tungkol sa isang business para malaman nila kung ano ba talaga ang kailangan ng business na yon. Kailangan din sila umattend ng mga seminars para ma-enhance kung ano yung kailangan sa isang business. At saka kailangan meron silang enough na capital para dun sa business na yun. Siya kailangan talaga sipag at tiyaga.
Okay, that's all. Thank you, ma'am, for your time.
Thank you. Salamat. Thank you very much.
Lagi ngang napapansin,
Pinoy ay may ibang ting,
kahit na anong gawin,
ay kayang-kaya natin.
Sa entrepreneurship, walang imposible,
lumalaban sa hamon ng buhay.
Hanggat kaya ibibigay,
basta't hardworking. Ang lahat ng yan ay hatid sa inyo ng Entrepreneurship!
Kitang-kita ang galing.
lahat ay kayang gawin.
Sikat ang Pinoy!
Sikat na sikat ang Pinoy, kahit saan mapunta, Kitang-kita mo naman ang kagalingan.
Sikat
Iba ang galing ng Pinoy, malayong mararating. Ipagmalaki mo na kaya natin. Sikat ang Pinoy.
Lahat ng yan ay ihahatid sa inyo ng Entrepreneurship!
Kaya natin to.
Entrepreneurship, walang imposible, basta't hardworking.
Pagdaanan mo,
Ang lahat ng yan ay hatid sa inyo.
Hangga't kaya
Send.
Mahirap ang pagdaraanan,
Kayang-kaya natin yan. Sikat na sikat ang Pinoy, kahit saan mapunta, kitang-kita mo naman ang kagalingan. Iba ang galing ng Pinoy, malayong mararating. Ipagmalaki mo na kaya natin. Sikat ang Pinoy, kahit saan mapunta, sasabihin ko, Pinoy ako, Pinoy tayo,
kaya natin to. Sikat ang Pinoy,
sumigaw at sabihin mo,
Pinoy ako.
Ang galing mong angkin, ipakita sa mundo.
Ipakita sa mundo.
Sikat na sikat ang Pinoy, kahit saan mapunta, kitang-kita mo naman ang kagalingan. Iba ang galing ng Pinoy, malayong mararating. Ipagmalaki mo na kaya natin. Sikat ang Pinoy, kahit saan mapunta, sasabihin ko.